Tungalay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda, amoy rosas ang alimuyak.
Anak, oras na para pumili ka ng mapapangasawa.
Ngunit hindi ko pa nakikita yung babae para sa akin.
Kilala akong babae sa'yo.
At sino naman yan, ina?
Si Borte, taga kabilang tribo.
Kay ganda ang pagmasdan, paro-paro, hiwagang taglay ng anino.
Pumunta ka sa kagubatan at makikita mo si Borte.
Ngunit...
Sige na anak, ikaw ay pumunta na.
Anak, ika'y pumunta sa kagubatan at iyong makikita ang iyong mapapangasawa.
Ba't parang kay bilis naman, inay?
Dahil ikaw ay nasa wastong gulang na, Borte, kaya ika'y pumaroon na.
Sige na, mag-ihahanda ko lang ang aking gagamitin.
Anong ginagawa mo dito sa kagubatan?
Sabi ng aking ina, dito ko daw makikita ang aking mapapangasawa na si Timothy.
Ako si Timothy at sabi din ng aking ina, narito si Borte na aking mapapangasawa. Ikaw ang aking mapapangasawa? Kung gayon, pwede ba kita mapangasawa, Borte?
Aba, ganun-ganun lang ba yon? Ligawan mo muna ako.
Sige, aking binibini. Maaari mo na ba akong sagutin, aking binibini?
Oo, sinasagot na kita.
Hindi na papakawalan kailanman. Dating tamis ng pagsasama na sana hanap-hanap sa ating dalawa, ako na lang ang natira. Sana'y magkita kung kailan na maririnig nang tahakin mag-isa, kahit wala ka na.
At dito nagtatapos ang pag-iibigan ni Temujin at Borte na pinamagatang Munting Pagsinta. Maraming salamat.